Sarap ng buko mga idol sa probinsya talaga. Purong-puro talaga. Tapos may ano pa, mamaya pato naman. Yung isa dyan, sigurado yan mamaya. Ito masarap sa ano, tuwing umaga. Yung sabaw ng buko. Ah. Ah. Ay, sarap. Nakadalawa na akong buko mga idol. Pangalawa na ito <laughs> ininom ko. Tapos yung ano niya, yung laman niya sa loob, sarap yan. Ah.
Gutom na mga idol, kain tayo mga idol. Ito, at uh, luto na yung pinakuluan naming talaba mga idol. Sariwang talaba mga idol. Tsaka yung uh, nilagyan ng sarsa. Yan, masarap yan mga idol. Pinakuluan lang yan mga idol. Tapos uh, isasawsaw natin sa toyo, sili, tsaka kalamansi. Ay, napakasarap ito mga idol. Lalaki nung uh, laman niya mga idol, oh. Talaba, oh. Yung mga idol, makikita niyo naman, oh. Sariwang sariwa. Yan yung may sausawan, oh. Sili, tsaka kalamansi. Ang kainin na natin yan mga idol. Ay, talagang uh, manamis-namis talaga yung ano, talaba. Ay nga, mas yung kina, kinagana dyan mga idol. Ayan, oh, may alimango pa mga idol, oh. Kasama ko namin yung uh, kumain yung mga kabataan dito mga idol. Sarap pa sarap sila sa seafoods. Ayan mga idol, tuwang-tuwa sila mga idol.
Sarap pa sarap kami sa ano, seafood.
Ito nga pala mga idol yung ano, isasahog ko ron sa isasahog namin sa lulutuin naming native chicken. Ah, ubod ng saging mga idol. Pinigaan na yan mga idol. Masarap po yan, ubod ng saging. At ito na nga mga idol, umpisa na natin yan, ginisa na natin yan. Halu-haluin lang natin mga idol para manuot yung lasa niya. Dito nga pala kami nagluto mga idol sa labas. Para talagang bilong-bilo tayo dito magluto mga idol. Sa kahoy lang yan mga idol. Medyo maraming uh, panggatong dito mga idol. Kaya makakatipid tayo sa gas. Kaya sa kahoy tayo nagluto. Tsaka mabilis mag, ano, magpalambot yan mga idol. Pag sa kahoy. Yan magandang mga idol pag marami kang alaga dito sa probinsya mga idol. Para pagka wala kang pang-ulam, yan, may meron tayong mauulam. Yan mga idol, antayin lang natin na lumambot ng gusto. Para talagang malambot na malambot siya. Yan mga idol. Dagdagan lang natin yung ating gatong. Yan mga idol, oh. Medyo malambot na siya. Lutong Ilonggo to mga idol. Basta lagyan natin ng ano, ubod ng saging. Yan yung uh, piniga ng mga idol na ubod ng saging, oh. Ay, napakasarap nito.
Let me start
Dito nga pala ako sa city ngayon mga idol. Iloilo City.
I am red,
Nagala naman tayo dito sa mall.
I am in
Lamig muna tayo rito mga idol.
pineapple.
At siyempre mga idol, pagka nandito na rin naman tayo, tikman na natin yung pinagmamalaki nilang La Paz Batchoy mga idol.
I pineapple.
Yan mga idol, oh. Special La Paz Batchoy nga pala yung in-order ko mga idol. Malasang malasa yung sabaw nito mga idol. Marami rin siyang sahog mga idol.
Dio. Laro ka dito. Ito, pwede pwede na to.
Papa! Ikaw ba naman damit na? Dog. Dog. Dalian mo na.
Tara, Toy.
Ate, sige, kung ang dala ni bag ni Bubi pa, sabay ko lang kung magruro ikaw. Ay, kung maabot dayon.
Pag-abot dayon si Lia.
Ate, maabot pa man to ah.
Ano ka
Ay, manay rang ara ng isa.
Ah, si Roman.
Oo, kagabi. Kagabi ko nang panaw dahil.
Ay, amo na sa iya kay hindi bala ka mapakibagay sa pamilya.
Ay, ano mabalik ko? Ay, tatlo kadlaw wala kami garing.
Amora amora siguro ang resulta kung nagabisyo isa.
Ay, oh, ipapatong ko lang para ano. Ay, gabi ko na
Dili ako makatubang sa tao nga wala na siya. Akon akon hangot
Para pag-abot kaya.
Puro kawang Ah,
akon hangot oo, akon hangot amo na. Do nari ko lang abot ang kaugalingon mo Do amo gid na.
Sino Tatlo, tatlo. Dua lang. Si ano ko? Tuloy. Pagiday. Si...
What?
Saan ako na si...
Gwapo.
Si...
Ako.
Si ano ko na si... Si ano ko na si... Oo, nagbakal. Si Kayla ko na. Si Bulldog.